So ayun mga ka-all goods, magandang araw sa atin lahat. Nandito ako ngayon sa kahabaan ng Ligaya, Pasig. Ayan, traffic. Dito lang to sa may gilid ng Jollibee Ligaya. Ayan. Ayan guys, nakita ko siya. Oh. Yung legendary burger, siguro alam niyo yan. Ang puntahan natin. Tara, samahan niyo akong pumood trip. Let's go!
At ito ang Burger Machine na sikat nung eighties at nineties. Kilala nga sila dahil sa masarap at quality at affordable price ng mga burger nilang binebenta. Kaya naman eh hindi nagtagal eh naging paborito sila ng karamihan. Ito daw talaga yung legit na O G na kanto style burger. Nakakatuwa lang makita na hanggang ngayon eh tuloy-tuloy sila at parami lang ng parami ang kanilang mga menu. Yung mga price naman eh sobrang abot kaya. Ito daw yung isa sa bestseller nila, ang Jumbo Chili Burger. eighty-five pesos, kaya umorder na ako. Buy one take one to, kaya talagang solve ka talaga dito. Imagine guys, since nineteen eighty-one pa pala tong Burger Machine. Grabe, legendary talaga. At hindi daw nagbago ang lasa nito mapamula noon hanggang ngayon. Habang tumatagal daw, eh lalo pa nilang pinapasarap. Masatisfy daw yung mga customer nila at babalik-balikan sila. Isa nga sila sa malaking ambag sa kwento ng kabataan ng eighties at nineties. Food sa food tripan kasi sila, e tambayan na rin ng mga kabataan noon. Sila talaga yung unang nagtawid gutom noon at nagsalba sa mga estudyante at sa mga nagtatrabahong saktuhan lang noon. Dati daw kapag gabi na, eh wala na daw mabilan, sarado na yung mga tindahan. Pag food trip daw ang hanap, eh matik daw Burger Machine. Kasi twenty-four hours daw na bukas sila. Okay guys, eto na yung in-order ko sa kanila na isa sa bestseller nila, ang Jumbo Chili Burger. Bali eighty-five pesos to at buy one take one to. Yan, ganyan siya kalaki kaya hindi na rin masama. Sa totoo lang, hindi ko na matandaan kung kailan pa yung huli kong kain ng Burger Machine kaya excited na ako. Okay, food check na natin to. Tara, kain po. Grabe, walang kupas. Masarap pa rin yung patty nila. Lasang-lasa mo din yung konting chili sauce na nilagay nila kaya gaganahan ka talaga. Masasabi ko nga na isa sila sa masarap na burger na nakain ko. Tingnan nyo yung patty nila. Panalo, sobrang malasa. Para sa ganito kasarap at sa laki ng burger nito at dalawa pa, eighty-five pesos, abay talo ka pa ba? Sobrang sulit na nito sa panahon ngayon, eh lahat na yata eh nagtaasan na. Alala ko nga nun, yung bago ako sa work, bumibili ako nun kasi buy one take one nga ito. Yung isa pang lunch break ko, yung isa naman eh pang merienda ko. Legit yun guys, hindi ko itong barbero, ito yung mga panahon na bago ako sa work at nagtitipid ako. Ito talaga yung isang nagsalba sa akin. Kailanman, di ko kinahiya yun.
Nagpaluto na rin ako kay ma'am ng double patty na langgunisa burger nila. At isang araw to sa bestseller nila ngayon. At ito daw yung madalas na uubos agad. Yun, ito na yung double langgunisa burger nila na fifty-nine pesos. Grabe, dalawa yung patty po. Tapos ang maganda pa dito, eh buy one take one to. Kaya saan ka pa? Siya, siya, tikman na natin yan. Halo din, masarap din. Grabe, sumakit yung pangako dun ah. Ang taba kasi, tingnan nyo, siksik ba naman yun, solid. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit naging all-time favorite sila ng mga bata nung eighties at nineties. Dahil hanggang ngayon, eh pinapatunayan nila na masarap at mura pa rin yung mga burger nila. Ikaw, anong kwentong burger machine mo? I-share mo na yan. I-comment mo na yan. Napaka-solid na naman yung burger experience ko. Sobrang goods quality. Satisfying craving na naman. Yan ang patunay na masarap talaga. May take out pa ako. And guys, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog!